Hello mga katets, magandang araw po sa ating lahat, lalo po sa taga-subaybay po sa ating YouTube channel at sa ating video ngayon. May ipapakita ko sa inyo mga katets tungkol po sa ating uh, pagtesting po, no, sa ating dalawang locator na mayroon po tayong triple antenna at saka mini single antenna, no. So ito mga katets, maliban lang dito sa kapag maghukay po tayo, pwede natin gagamitin sa ilalim ng lupa. Ito para hindi po tayo ma ano, hindi po tayo ma uh, mahirapan maglocate doon sa ilalim. At ito naman, ito po yung panglong pang long locate, no, pang long range locate natin. For example, nandito tayo sa level, no, sa ano, di, dito po tayo sa ibabaw ng lupa. Kapag ano, kapag gagamitin po natin ito, kapag ito po yung ating gagamitin para malalaman po natin kung saan po siya nakatago. So kapag nahanap na po natin yung pointer, yung center niya, pwede na natin ito gagamitin. So ito mga katets, i-try lang po natin kasi may nag-order po dito at may nag-order po dito. No, kasi sila po nagre-request na i-vlog ko raw yung yung pag-try, yung pag-testing po natin sa kanilang locator. So ito po yung ating mga jewelry mga katets, at ilagay po natin dyan para malaman po natin kung itong ating locator na ginagawa ay accurate po, no? So yung una po natin i-try mga katets, yung ating mini single. Dito lang po. Ito. Ito si mini single mga katets, tingnan niyo kung saan po siya patutungo. So, di ba? Doon po siya nagturo. So kapag dito po tayo, lilingon po siya. At dito naman, yan. At ito naman, yan. Kapag nahanap na po natin mga ka-T H, no? Naka south, east, west na tayo. Tsaka na po natin hahanapin kung saan po yung center point niya. Ito lang oh, yung pag-searching niya. Yan. Example, tuturo siya dyan. Ito lang. Ganun lang. Yan. Hindi po siya mag ano. Yan. Ito. Yan.
Ito po siya nakatapat. Yan. Yan. Umiikot na siya, di ba? Kasi nahanap na po niya yung center point po ng, ng jewelry. So, ito. Yan. Kapag ang ating gagamitin sa paghahanap mga katets, yung ating feet, yung ating paa. Pwede po natin ay ganun lang. Yan. Si paa naman po yung maghahanap kapag matatapakan po natin yung center point ng jewelry, tsaka po siya umiikot. Tingnan nyo mga katets. Tapakan po natin, no? Umiikot siya, di ba? Oh. Yan. Ito po yung ating locator na, mi-, na mini single locator. Long, uh, long range locator po ito. So, tapos po ito, no? So, ito naman yung ating triple antenna. May dalawang antenna po dito na may load at may isang antenna po dito na siya po yung center, yung center load po, no? So dito. Dito naman yung chamber, no? Yung lagayan ng chamber dito. Dito po natin ilalagay nung kahit kung ano yung ilalagay po natin, kahit anong ilalagay po natin dito. Pero ako magsasabi sa inyo mga katets, kapag wala po tayong ilagay na gold dito, yung detection niya automatically nandoon sa gold. Pero for clarification po mga katets, mas maganda na lagyan po natin ng uh, bala na gold mga katets, no? So ito, isa pong lingkod mo, speaker. So ito. So ito naman, i-try po natin ito. Kahit hindi lang po natin pataasin ito, flexiin lang po natin para mas maganda po sa tingnan. Ito. Yan. So dito naman. Yan. At ito naman. Yan. So naka, uh, naka north, south, east, west naman tayo. Sa east na. Yan. Kapag maghawak po tayo mga katets, naka ninety-nine degree lang po siya, no? So, hayaan lang po natin na siya po yung uh, magtuturo o mag-iikot. Katulad nito mga katets, oh. Yan. So, the same pa rin yung ating paghahanap ng treasure sa ating mini single antenna. No, ito pa rin. Example, dito lang, oh. Tingnan nyo mga katets, diba? Tumuturo siya. Dito naman. Ayan.
At saka kapag mag-point na po siya ay naka ganun. Tapakan po natin. Yan, tingnan nyo mga katets. Hmm. Yan. Kapag tatapakan po natin mga katets, no? Tingnan po natin kung umiikot ba siya. Yan. Hmm. So, ito po yung ating dalawang item na i-deliver po natin ngayon, no? Kapag gusto kayong mag-order mga katets, o di ba ka magawa kayo, yung una po nating ipaalala po mga katets, kapag gusto kayong maggawa, uh, panoorin lang ninyo yung mga tutorial video po natin. Kapag gusto kayong bumili sa ating mga product na locator, mag-message lang kayo sa cellphone number na zero nine two six two six three two eight four three. O di ba kaya mag-message lang kayo sa aking messenger account, Rolly Adlaon Looc, para magkausapay po tayo doon at ma makita po ninyo yung mga locator na kahit ano yung gusto niyo nandoon po, no? So yan lang po mga katets, sana sa baguhan po sa aking channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated po sa aking mga bagong upload na video. Maraming salamat po sa inyo mga katets.